Hello po, nandito po ako ngayon sa loob ng bahay. Ang napakagandang bahay na ito. At ngayon, tour ko po kayo dito sa kwarto namin. Dito po kami natutulog, yung mga lalaki dito po. Yan. Yan po kami natutulog. Nakahiwalay po kami sa mga girls. Ayan o.
Mga rapid kasi nila kami.
<laughs> Ayan, ito kasama ko sa kwarto. Si Lester, classmate ko siya nung grade six. Yan. At syempre, mga gamit ko, nandito lang sa baba, syempre. Ayan, ang gulo, pasensya na po. <laughs> Ayun. Ayan, bali dito nga po kami natutulog. At ito naman po ang aming C R. Yan. Nandyan po kami. O, di ba? At makita niyo po ako sa loob ng salamin. Ayan ako. <laughs> Ayan. Nandito po ako ngayon sa loob ng salamin. Talagang nakagan. Ayan.
Tayo may picture pala kami dalawa, te. Ito si Meg.
At dito po kami. Nagtutoothbrush, nag hihilamos, dyan. At iisa na po kami ng C R dito po. Yan. At nagsi-C R po si Berlin. Dito naman po ang kwarto ng mga babae. Yan, ito po sila. Yan, nandiyan po sila. Ayan po si Jane. Si Ate Jane, siya po yung invite sa amin dito. Thank you! <laughs> Ayan. Kung dito po yung kwarto namin, kwarto ng mga boys, dito naman po ang kwarto ng mga girls. Pasukin natin. <laughs> So,
Di ko na sinabi.
ayan po silang dalawa.
So, ibig sabihin, hindi na tayo magdadala ng damit? Ng gamit?
Ano?
Sabi mo, babalik dito.
Ayan. At mula dito, inyo pong matatanaw. Bubuksan ko po ito.
Dito tayo matutulog.
Ayan po.
Ha?
Mula dito po sa loob ng bahay, ay makikita niyo po ako. Ito po yung view na makikita natin dito sa labas. Yan po.
Nandito pa lang, nandito pa lang kayo.
Yan po. Yan po. Yun. And then, ayun po, oh. May bundok po dun, oh. Oh, ayun po. Gusto ko nga po pumunta dyan sa bundok na yan. Kaya alam po, hindi po kami papayagan.
Kasi po, napakalayo na po nun. At uulitin ko po, nandito po ako ngayon sa Masinloc, Zambales. Diba, ang layo-layo? Alam niyo ho bang mula sa Caloocan City ay six hours po ang biyahe. Grabe po, no? Halos malapit na rin po siya sa Pangasinan. Yan. Diba? Ayun, ayun, papasok na ulit tayo. At ayun. Sana gusto niya. <laughs> Bye!